Hi guys, for today's video ay mag-iiwan na naman tayo ng ating sticker with free foot spa sa S D Wellness Spa sa Baluganan, Candelaria, Zambales. Valid until October thirty-one, twenty twenty-four. Ayan, dito lang po yan sa bayan ng Candelaria. Dito lang po sa tapat ng tindahan ni Juan. Malapit po, tabi lang po tayo ng plaza. Ayan guys, iwan natin dito sa saan kaya maganda ano? Daming tao. Saan ko kasi pwedeng iwan?